Nagpapatuloy po ang sinasagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo sa mga bayang nasasakupan ng probinsya ng Negros Oriental at Negros Occidental na naapektuhan po ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, nasa mahigit anim na raang pamilya pa rin o mahigit dalawang libong individual ang kasalukuyang nasa mga evacuation center. Nagdeklara na rin ng state of calamity sa Canlaon City, Negros Oriental at sa La Castellana sa Negros Occidental matapos po ang insidente. At dahil po dito, nagpapatupad na ng automatic price freeze sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga naturang lugar. Kaugnay nito ay naging maagap ang ginawang paglingap ng Iglesia ni Cristo sa mga naninirahan doon sa pangunguna ng Executive Minister, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ngayong araw ay muling namahagi ng relief goods, face masks, uh, bottled water at iba pang mga pangunahing pangangailangan ng mga taga-bayan ng Tayasan dahil sa matinding pinsalang tinamo nila nang sumabog ang bulkan. Sinundan ito ng paglingap sa mismong residente ng Kanlaon. Sa magkakasunod na paglingap nitong mga nagdaang araw ay libo-libong residente na ang natulungan. Bukas ay ipagpapatuloy ang paglingap sa iba pang mga bayan sa lalawigang ito na labis na naapektuhan ng pagputok ng Mount Kanlaon.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.